I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Bawat kanta talagang ginagawa ng ating Belle Mariano at album na inilalabas ay talaga namang na L S S na nga ang maraming bubblies dito. Lalong-lalo na nga sa bagong labas na Somber at sa kanta nitong Bougainvillea na kung saan ay meron nga itong napakagandang bridge na kahit sino nga raw ay makaka-relate dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil ito nga ang ating Belle Mariano ay may bago na namang achievements na matatanggap na kung saan ang kanta niya nga ay finalist sa Best Original Soundtrack Recording ang Kahit Na Kahit Pa. At ayon pa nga guys dito, congratulations to Belle Mariano and Lyric and Beat Soundtrack for being two of the finalists for the Best Original Soundtrack Recording at the Awit Awards twenty twenty-three. Grabe nga talaga at nakakabilib nga ang bawat kanta ng ating Belle Mariano na inilalabas nga ngayon na kahit sino ay talagang ma-E L S S dito at marami na nga rin talaga ang naging awards. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.